So, bad news, no? So, naaksidente kami. Ayan, tapalodo ko. Wasak. Wasak. Mala. So, anong nangyari sa amin, ito. So, pataas yan, ha? Nakita nyo. Bali, pababa na kami dito. Papunta dun. So, hindi na ako masyado makagalaw kasi may bali yung paa ko na ipit. Namamaga yung paa ko. So, doon yung daan namin. So, may nakalagay na Lomi House na yun. Yun. Ayun, yung green. Yun. So, ito yung pinag-skidan, skid mark ng motor ko. So, yan, may mga putik pa ako. So, yun, no. So, ang nangyari ay nawala ng preno yung motor ko, harap at likod. So, aksidente, no. Lupit talaga, sabay, no. Lupit. Meron naman yung preno, eh. Kasi galing na kami dito kanina. So, yun. So, nakita niyo may tapaloda ng motor ko. So, babalik na ako doon. So, tatalon-talon lang ako. So, ang nangyari, uh, una, nawalan ako ng preno doon sa naunang pababa, pabulusok. So, ang ginawa ko, driving skills lang. So, inano ko, kumbaga, uh, guide lang, no. Okay naman yun kasi una, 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 wala naman masyadong kalaban doon. So, ang naging problema ko dito, hindi ko na pwedeng gamitin yung guide na yun o yung pagiging ano lang, yung tamang daan lang, no. Kasi bakit? Kasi sa dulo nito, guys, putol na tulay. Mahuhulog kami mga thirty feet yung taas, no? At bato-bato yung mamamatay ka. Kasi sira yung tulay dito. So sira. Dito yung sa Kayrilaw. So doon sa binalag ko. So kung nagkataon na inilagpas ko, mamimili ako sa papipiliin ka kung saan ka iba ano, sa saan ka babangga, sa lupa, sa poste, sa bato, ayan, sa hollow block, sa bato. O mahuhulog ka doon sa tulay. O even yung tindahan yung banggain mo. So yun. So bye-bye. Wala, aksidente. Tapos magapay pa ako, eh, no? Namamagay pa ako. So masakit. So yun. So wala tayong magagawa. Ayan, tumatalon-talon na lang ako. Ay ko. No choice. So wala tayong magagawa. So medyo inaalat-alat tayo. So yan yung nangyari. So antayin na lang natin si Orwell, pinagawa yung motor. Okay. God bless. Ingat po ang lahat.